Munay.
May ebidensya to eh.
Ah, ah.
Ito yung sugudan.
Nagatid ako kay Kwan dito. Oh. Na para ako ng mga babae dito.
<laughs> Eh, kailan?
<laughs> Gagong puti. Nung nagatid ako kay Arnold, di ba?
<laughs>
<laughs> Ay, mga babae ito.
Mara, marami, marami dito eh.
Basta nakasasakyan ka talaga na, paparahin ka nila eh. Pero pag pag nakatruck, pag kami nakatruck, gigiliran namin yan, putay na, hindi mo lang pansin.
Kala nila mga uh, escort.
<laughs> Putay na eh.
Alam nila eh.
Ano nga, sabi mo mga ako, biyahero lang yung mga hayop nito. Hindi niya alam yung mga sakay ng mga sasakyan, hindi naman yung may-ari.
<laughs> Utusan lang din eh.
<laughs> Sira ulo rin yung mga hayop.
Kasi may, may cook tayo dyan, tinapay lang kulang.
Ah, graduate ng grade six yung panganay ko, ah, wala na.
Ngayon, graduate?
Ano? Hindi, sa twenty-nine pa, wala na, wala na.
twenty-nine, magkuha pa daw ng ano yon, medical.
Kaya high school na.
Pero hindi naman malo yung sabihin ko.
Hmm.
Condition lang yung katawan, no?
Ang haba din ng sa kanya, sa high school, imbis na apat na ta- taon lang, naging anim na tuloy.
Kaya nga. Kaya dusi-dusi.
<laughs> Walang iya yan. Hindi man tanggapin po, iski makagraduate ka ng, ka, hindi ka man tanggapin ang trabaho.
Get well.
Sabi, pwede na rin magtrabaho. Hanap pa rin yun ka.
Get well.
Hmm.
Pero sa atin, hindi na. Hindi na hanapin. Kaya <laughs> hindi man tayo nag-graduate niyan.
Ah, ah, hindi na naabot yan eh. Alam, bumalik ka pa ron.
<laughs> Yung kung mag-aral tayo ulit,
Ah, mag-aral ulit ah. Pwede rin, pwede rin siguro yun.
tanggapin kaya tayo?
Tanggapin.
Kasi hindi man tayo nakaano dati, di ba?
Hmm. Hmm. O college na lang ko.
Kaya college nga.
Tanggap yan.
Sarap nga mag-aral ulit. Bata pa naman ako, eh, thirty.
Kung mag-aaral ako, kung, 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 parang maganda rin yung business ah. Ay.
Tuto ka talaga magnegosyo ba?
Hmm. Wala pa nga, buwang ka talagang motor ka.
<laughs> Ayan oh.
Naka-stoplight nga.
Oo. Ah, malungkot naghiwalay pa kayo sa payong ah.
Hindi naman sila yung juwa. Ay, hinatid lang niyo yan.
Oo, oh, nagain lang eh.
Sana all.
Siyempre, tapos na eh. May trabaho, sabi ng babae, uwi na ako. May trabaho pa ako maya.
Pasok, may pasok pa may alaw na.
Call center man.
Hmm. Kaso-kaso yung babae. Oh, ganda ang ganyan.
Mahaba. Maganda inahinig, kaya mahaba rin yung bias.
Hmm. Ma maalat-alat na maasim, matamis-tamis. <laughs> Oh, lumadritso na yun. Kanina pa sana kang umalis. Ang dami talagang pasaway, no?
Nalo na ulan eh.
Ito may delikado. Kawawa motor to pag yung kotse yung madritso.
Hmm, para yata hindi yata nasarapan ah. Parang, walang buwan ah.
Magpinsan lang ata to, ha. Magpinsan ata to.
Hmm.
Ay, hindi. Mag, hindi sila magkasama.
Hindi nag-uusap eh.
Hmm. Kasi kung magjowa yun, hindi pwede na walang holding hands yun.
Hmm.
Ah, late-late mo na service ka. Ninakaw mo pa isang linya. Ah, meron pala doon. Sorry na po. <laughs> Ninakaw. <laughs> Kinain. Saan ba yung may pa pandesal din? Ay, ano? Mulak, no?
Hmm.
Wala ka mulak?
Hmm.
Wala pa.
Nalipat bahay. Hindi na may-ari mo eh. Hmm.
Mahal din siguro bayad niya, no?
Mahal din yan. Hindi, pero kuwan din yan.
Pero,
Pero minimum yan, one five.
sa kanila,
Malapit malayo.
lipat bahay.
Dati ako, nagaganyan ako, nakaipon ako ng gamit eh. Nabigay ng kanwa.
Mayari?
Oo, yung lalo pag yung mayaman talaga.
Oo.
Lipat sila sa mga kundo na ba.
Bigay lang sa'yo.
Bigay sa iyo. Nakaraan, binigyan kami ng kwan, ng rep, T V, yung mga bisikleta nila.
Hmm.
Gaganda pa ng bisikleta.
Oo, kasi yung mga ano, wala talaga. Ibigay na talaga yun.
Hindi na rin daw naman nila magagamit. Merong iba namang masila na bibili na lang sila ng kwan ba?
Bago.
Bago.
Hmm.
Ang mahalaga, mailipat lang yung kanilang mga gamit lang, mga damit nila, mga importante yung importante nilang gamit.
Yung mamahalin. Mamahalin.
Yung kwan, naiwan na.
Maganda ng ganun, ah.
Ang ganda rin yung ganyan lipat bahay kasi lalo pag mabait yung kan, bigay sa'yo ng tip.
Hmm.
Hira ka. Lipat nga kami dati sa Pampanga, oh. Oh, Pampanga. Ah, sa Dao, sa Dao nga, Pampanga. Putay na yun. Penalty ko tsaka ako, nasa loob, pati yung babae ba? Putay na, tinira daw niya doon sa likod, gago, putay niya.
Hmm. <laughs>
<laughs> Doon sila dalawa sa likod.
Baka kalip, baka ano lang yun sila.
Eh, sarado man.
Hmm.
Na, yung isa ba, yung isang kuhan dito sa harap.
Isang
Ba, ah, bali tatlo sila eh.
hmm.
Ah, dito yung dalawa sa harap, ah, lugi Asia. Swerte pahinante. Swerte yung helper. Tira doon sa ano.
Dal- dalawang babae?
Pinyabang po magkwento eh. Eh, ano?
Tinira yung dalawang babae?
Isa lang.
Tapos dalawa sila.
Oo.
Hmm. Maniwala ka rin nun?
Eh, maniwala ka.
Ha?
Iwan ko, hindi rin ako basta maniwala pag hindi ko kita.
Hindi. Diyos, maniwala.
Um, malayo din na yung biyahe. Yung, paano eh, Sorsogon eh.
Hindi ako maniwala na gano'n.
Yeah, buti kung yung biyahe. Pwede yun, ma- malayo yung biyahe ba? Dalawa lang kayo sa likod. Siyempre ah.
Patu patulong dalawa.
Siyempre, makahilo yan sa likod eh.
Hmm. Pero hindi talaga ako maniwala.
Ah, malay mo naman, meron. Meron nga kami dati inilipat na ako, ano, mamili kayo kung anong gusto ninyo. Putay na pala, taong biraos dyan sa Muntinlupa ba? Nilipat na sa Calamba.
<laughs>
<laughs> Biraos pa nagtrabaho. Putay na yan.
Tikas ang L three na to.
Hindi, tira.
Ganun yan. Ganun yan magano sa Petron.
Nawala na kasi yung mga barrier doon. Dati may barrier dyan eh.
Exit yun doon.
Yung pagas.
Pagas. Di yan pagas.
Ay, yung camera din eh. Dami rin eh.
Hmm?
Dalawa, laki. Doon na nga exit oh.
Yung mga kun mga kondon na yan, oh, parang walang tao nakatira, no?
Kaya, sa ama walang tao eh, meron yan.
Ah, meron. Eh, paano? Dalawang
Tangina ko ako may pira, hindi talaga kondo dyan. Magkondo man ako dyan, di, iba yung dalhin mo, parang pan mo lang yan.
rest house.
Dalahan mo lang ng ka. Pero, ay nga oh, yung L three nga oh. Ulit na itong L three na ito eh. Ganyan din naman, oh, abot ka rin namin. Ah, takbo pag boom.
Kala mo makasavings ka ng time.
<laughs>
Ulan pa rin mga, mga kaibigan.
Ulan, ulan.
Dapat bumili ka ng posporo doon. Wala mo lang posporo magamit doon ah.
Ang dami lighter doon.
Pag gusto, pag gusto mo mag... Wala man.
Ang dami lighter doon.
Um, later wala nga yun.
May lighter ako doon sa gate.
Hmm. So mag-init mo lang ng gano'n.
Mag-init ng sabaw.
Mm.
Hindi pa ako kumain.
Subo ako kanina bago umalis. Yung bahaw binanatan ko.
Mga ganitong bahay, oh. Kaya maniwala talaga yung mga artista, di talaga mag-hotel gaya ng mga sugo.
Hmm.
Kasi kilala sila eh. Kaya kailangan talaga, ano, may safe house sila, mga apartment sarili.
Hmm.
Doon nila dalhin yung mga kaibigan nila.
Tagay-tagay sila ron.
Kaya ito, mga dami mga artista dito eh. Tapos ang dami.
Tagay sila. Ah, lipas ka na pala doon sa bilihan. Ah, doon pa pala sa kabila. Bilihan ng tinapay.
Kabila pa yun. No, mga safe house na to eh. Ganyan, no? Ilang may-ari lang. Kuha ng isang kwarto. Kaya yung mga mayayaman na may mga kaso, dyan lang magtago-tago, no?
Hmm. Dito bumili ng tinapay. Kamahal, grabe kaliit kamahal.
Yan?
Otso.
Yan?
Oh, liit pa naman.
Palakihin natin.
Parang, ah, hindi rin naman. Parang katulad natin. So,
Doon lang kaya mulak.
mm, may pantinapay doon.
Masarap pa.
Mm, diretso. Kung kung dilaw pa eh.
May bantay yun, huli yun.
Mm. Oh, yari na yun. Beating the red light. two five.
Pero sa mga hindi mo talaga maiwasan. Kung like, ma na, maano din ako yan eh.
Hindi, kung merong, kung merong kanyan, yung number ba, yung patay yung kanila eh.
Hmm.
Alam mo na yung kan. Sa Manila, kahit tres pa, natigil na ako, bahala ka dyan.
Oo.
Nung uso pa yung kamera. Ngayon, buti nga ngayon, okay na yan.
Ako magminor na talaga ako.
Camera na yan. Ang dami rin nadali dyan.
Yung iba kasi illegal na yung ano nila eh. Kahit wala ka naman violation, basta makakuha lang ng quota.
Mm. Mm.
Lampas na ata tayo ah. Pakrami na to eh.
Yeah.
Mariposa na yan dyan eh.
Mhm.
Ay, lampas pa pala yun. Unahan pa pala.
Kabila yun. Dito yun, oh.
Oo nga, mariposa nga. Doon pala yun. Pag ano natin ito, lampas.
Mahahangin na. Eh, signal number one dito sa, sa Quezon. Uh, signal number two.
Papunta din yun dito. Yan, ma mulak.
Hmm? Ah.